Curious lang ako, nagsalita na ba si speaker dito tungkol sa massive corruption sa flood control projects? O baka naman wala siyang alam diyan, hindi hindi niya alam kung paano na-insert yung mga 'yan.
Malamang yung malamang walang alam, no? At malamang hindi naman massive.
Hmm, baka. Baka nga, oo.
Oo. Kayo lang naman ang nagsasabi ng massive, massive na yan.
'Yan kayo, pinipilit niyo na merong corruption, baka naman wala.
Hmm. Sabi nga ni Secretary Bonoan kanina, dun sa paborito mong uh, daily show, sabi ni Bonoan, actually, isang distrito lang naman merong ghost project.
Ano ba 'tong Daily Show na 'to?
No? Kaya napilitan yung isang host na tanungin siya, ibig niyong sabihin, Secretary Bonoan, yung mga sinabi nung presidente nung uh, SONA, yung mga sinabi nung uh, presidente dun sa kanyang press conference, yung mga pinuntahan niya na mga flood control projects ay either kasinungalingan or exaggeration.
Ah, gano'n? Hmm. Anong sabi?
Uh, nag-back, nag-backpedal naman. Sabi niya, ah, ay yung iba kasi iniimbestigahan pa namin. <laughs>
May mga incidentally, may mga nagpapa-resign kay ano, kay Secretary Bonoan. Ako, okey, ah, mag-resign na siya, pero hindi puwedeng huminto sa gano'n 'yun, eh, 'no? Lalo kung, ah, malaking bahagi nung, ah, problema dito, eh, galing dun sa ibang mga nagpapa-resign kunwari, hindi ba? 'Yun.
Yun, yun.
Wala wala man akong pinapatamaan.
Ah. Pero dapat na talaga siya mag-resign.
Oo, oh, mag-resign nga.
Ayun lang, yung mga ibang nagpapa-umihingi na resignation niya, eh, are not as uh, clean as Caesar's wife.
Mm.
<laughs> Ika nga. <laughs> No? Kaya,
At saka ano rin 'yan, eh, sampal din 'yan kay Secretary Bonoan, eh, 'no. Presidente pa yung nag naglabas ng lahat ng 'yan. 'Di ba kung ikaw yung secretary, mapapahiya ka, eh. Hindi in dapat nag-initiate ka niyan, eh, pero
tama. Ang, ang paliwanag pa niya kanina ay siya daw ang nag, uh, nagsabi sa presidente na puntahan yung mga ghost project na yon.
Ah, okey. Eh, di eh, di thank you.
Siya daw ang nagsabi sa presidente dito sa mga problema sa flood control. No? Kaya nga sabi ng isang host, di ba matagal na yan? Ngayon nyo lang sinabi? Di ba hindi naman yan nangyari overnight? Di ba matagal na yan? Taon na yan? No?
Sino ano ba 'to, sino ba 'tong host na binabanggit niyo tsaka anong programa ba 'yan?
Hindi, nakalimutan ko na eh.
Hmm.
Forgettable? Forgettable yung host eh.
Hindi ba baka naman pagbu pagbubuhat ng bangko yata ito 'no, parang tine-third person yung sarili para ma-promote, ah.
Forgettable? Hindi, hindi, hindi. hindi. Ah, oo, oo. Mm.
Ah.
Forgettable yung host, forgettable din yung show, forgettable pa yung host. Ang hindi forgettable, yung mga sagot ng uh, secretary ng D P W H.
Oo nga, eh. Kaya nga tama rin 'tong, ah, pinu-pursue ni, ah, Senator Tito Sotto, eh, 'no, Independent People's, ah, Commission.
Hmm. Tama.
Ah, hindi puwedeng sari-sarili nila yung nag-iimbestiga 'no. Imagine niyo na kunwari sa Senado.
Eh, kung iisipin ng isang senador, "Teka, teka malapit na sa'kin 'to, ako'y nag-insert dito, eh." Paano mo naman tutumbukin yun, hindi ba? Oo.
Tama.
Sasabog sa mukha nila yan, eh. Kunwari sa House, oh, pinag-usapan, "Paano mo na-insert ito?" Pwede bang sabihin ng mga namumuno, "Ah, wala kaming alam diyan, eh, magically lumabas lang insertion na 'yan, eh. Ay, hindi namin alam na peke pala itong ano, itong proyekto na ito. Ay, hindi namin alam na paulit-ulit na pala napopondohan ito. Ay, hindi namin alam na ghost project pala ito kasi hindi naman kami nag-i-implement, eh. Kaya kayong mga nasa D P W H, gago kayo!" 'Di ba may mga gano'n, eh.
<laughs>
Merong outrage, eh, 'di ba?
Di ba? Napaka self-righteous, di ba?
Oo, eh. 'Pag pinapanood mo parang parang sana sinampal niyo na lang kami literally, kaming mga nag-o-observe.
Oo. Oo.
Kasi binababoy niyo yung aming pag-iisip, eh, yung aming intelligence, that's an insult.
Di ba? Sabi nga ni Sen- ni Congressman uh, Richard Gomez, ikaw, Mayor Magalong, bago bago mo banatan yung mga kongresista, ayusin mo muna yung syudad mo.
Hmm.
Di ba? Parang yung lagi mo sinasabi na nahuli ka sa jaywalking, ang, sisi, ang sisisihin yung bakit hindi hinuhuli yung iba?
Oo nga. Oo.
<laughs> Di ba?
Correct. Wala, nahuli ako sa jaywalking, ituturo ko, "Eh, bakit si Llamas?
Oo.
Hindi niyo hindi niyo hinuhuli 'yan, bakit?
Oo.
Dahil makapangyarihang tao?"
Mm, di ba?
'Di ba?
Oo.
Tama.
Ganun. Oo. Biglang uh, biglang nag, nabuhay si uh, Richard Gomez eh. No? Defending the institution. Mm. Di ba?
Tsaka maganda kay ano, kay Congressman Richard Gomez parang ano siya 'no, parang merong effort para magmukhang ano 'no, statesmanly yung ano, yung mga de states statesman-like yung delivery niya 'no?
Statesman-like, oh, di ba? Oo.
Iba, eh, 'no? Iba iba na yung English niya, eh, 'no?
Mm. <laughs> Oo. Pero hindi mo naman kaya sindakin si Mayor Magalong, di ba?
Mm.
Parang uh, si Ping Lacson, <laughs> hindi mo kaya sindakin yon. <laughs> Habang pinupuri nga siya, inuulit ko, habang pinupuri siya ng mga kapwa ng senador, nababasa ko yung kanyang thought bubbles. <laughs> Ngek-ngek nyo. <laughs>
Ngek-ngek lang ba 'yan? Ngek-ngek lang ba?
uh, uh, eh, bawal yata dito magmura eh. <laughs>
Hmm.
Kaya, ayun, naglabas lang naman ako ng uh, sama ng loob.
Naka-ano na ba, naka nakaluwag na ba?
Dahil, uh, uh, dahil, <laughs> dahil nanggagalaiti ako doon sa dating uh, secretary ng D P W H.
Nakaluwag na ba ng konti? Bakit naman, eh, tahimik tahimik nga lang, eh.
<laughs> Sabi niya, oho, kahit ako nung secretary ng D P W H, ni hindi lumapit sa akin si Senator Villanueva. <laughs> Di ba?
Ah.
Kayo, kayo, kayo yung nandun, di ba? Kayo, kayo nandun. <laughs> <laughs> Tapos eh, nag, uh, nung, nung uh, simula ng kanyang speech sa sa kwan, sa Blue Ribbon, kailangan talaga ang isang holistic, integrated flood control project. Eh, nagsusumbong na nga sa presinto si Kwan eh, si former D P W H Babe Singson.
Mm.
Nagpasa kami sa Duterte government nung mga ginawa naming flood control para may continuity, no? Para mas ma-develop pa nila yung uh, flood control mitigation namin. Eh, wala kami, wala na kami nakita. <laughs> Wala na kami nakita.
Mm.
Alam mo ba kung ilan ang mga flood control projects noong panahon ni Digong?
'Di tsaka nga hmm. Ilan ba?
twelve thousand flood control projects. Di ba?
Naku, hindi ba dapat nasolusyon na yung pagba nasolusyonan na yung pagbaha kung gano'n karami?
Mm. Sa, sa Davao? Sa Davao o sa Metro Manila o saan? Ano, sa Davao lang, fifty-one billion eh.
Ah.
Isang distrito lang yon.
Ah, pero napuntahan ko yung area na yun, ah, yung bumabaha miski hindi ano, hindi malakas ang ulan, na napuntahan ko yun, eh.
Paano pa yun? Oh. Oh. Oh.
Parang inisip ko na lang, "Hindi, hindi pwedeng hindi pwedeng sa Davao 'to, hindi pwedeng gano'n dito.
Eh.
Kasi si Tatay Digong tsaka yung kanilang, ah, dinastiya, hindi nila pababayaang mangyari ito."
<laughs>
'Di ba?
Hmm.
Gano'n ako mag-isip, eh.
Kanina lang, umiinit yung ulo ko na nakikita ko yung mga bata sa Villamor. Tinutulak ng mga kuwan, yung mga maliliit na mga yung ginagamit sa swimming pool. <laughs> Doon nakasakay yung mga bata, tinutulak sa baha. Tapos yung mga estudyante sa top, tinutulak yung tricycle na sinakyan nila <laughs> dahil tumirik.
Mm. <chuckles>
Tapos sa Taft Avenue, yung isang matanda na nakatungkod, naglalakad sa kwan, naglalakad sa baha sa Taft Avenue. Parang huwag natin kalimutan na itong itong uh, tsunami ng corruption, itong pagtaas na floodwater ng corruption, ay hindi lamang pagtaas ng tubig baha, pagtaas ng dami ng mga namamatay, no?
Mm. Mm.
Pagtaas ng dami na nagkakasakit, pagtaas ng mga sinasalanta ng mga sakahan ng mga magsasaka. No? Kaya nga nung last week, nung kakwentuhan ko si si Cardinal Ambo, talagang talagang nakakapang uh, galit eh, yung mga kwento niya, yung kay Jello, no, na namatay yung uh, twenty-year-old na estudyante na sakristan sa kwan, sa uh, sa simbahan, no?
Oo, oo.
Tapos namatay dahil uh, hinahanap yung kanyang ama na hinuli ng mga pulis dahil nagkakara-ikrus daw, no?
Mm.
Nagkakara-ikrus daw, hinuli ng pulis na hindi man lang sinabihan yung pamilya, so hinahanap niya. Nagkaroon siya ng uh, leptospirosis, namatay siya. At bago siya namatay, ang uh, sabi niya sa kanyang nanay ay huwag niyo pong kalimutang uh, bisitahin, dala ng pagkain si si ama sa presinto.
Tatay.
At uh, sabihan niyo po yung simbahan na pasensya na po, hindi ako makapag, uh, makapag-service ngayon sa altar, no? Ganon ganon. No? Tapos eh, nalaman na lang nung kanyang three-year-old na kapatid na patay na siya dahil malamig na siya at uh, hindi na gumagalaw. Pero yung ganon bang mga, gaano karami yung ganon?
Yeah.
No? Tapos ito yung mga ito yung mga kongresista, ito yung mga senador, ito yung mga governor, mayor, D P W H na wala naman pala may kasalanan. No? Ang may kasalanan pala ay tumaas ang tide water, climate change pala.
Sir Senator, idag o 'wag mo kalimutan yung mga kontraktor 'no, kasi ito yung nakakagigil talaga ano.
Yung oh. Oh.
Eh, siyempre sasabihin ng iba na puro kayo kalokohan dalawa 'no.
Mm.
Pero tayong binabanggit ni Senator Edu, yan yung epekto ng mga walang hiyang pulisiya tsaka yung pagnanakaw sa kaban ng bayan, itong mga binabanggit natin.
Mm.
Eh, mga ordinaryong Pilipino nagsa-suffer. Baka sabihin ng iba, "Hindi, eh, ni sinisisi niyo sa ano yan, sa sa gobyerno, eh, na-leptospirosis, eh, 'no."
Mm.
<chuckles> May mga gano'ng magpapaliwanag pa, eh, 'no? Pero habang makikita natin itong mga walang hiyang mga pulitiko na ang gagara ng mga sasakyan, mga kontraktor na pinaparada yung kanilang yaman, eh, di ba?
Grabe. Oo.
Parang walang kaano-ano 'no, walang ka tawag dito, walang konsensya, di ba?
Mm. Mm. Parang hindi mga kwan eh. Tao pa ba tawag mo sa mga mga walang hiyang yan? Di ba? Tapos walang, halos walang nakakasuhan, halos walang nakukulong.
Pwedeng pu Yeah.
Kaya kung walang makakasuhan, walang makukulong in the next one to two months, eh dapat kasama sa isumpa ay yung pinakamataas na opisyal ng, ng gobyerno. Dahil, di ba?
Oo.
Kung wala siyang magagawa, anong klase siyang presidente?
Mm.
Maganda na binuksan niya ito, na dati pang nangyayari. Maganda na nagbigay siya ng emphasis dito sa mga lintik na mga contractors na ito, mga bilyonaryo na ito. At sabi niya, kahit malapit sa kanya, ay tutugisin niya. Pero kung walang mangyari dyan, siya ang dapat, siya ang dapat kwan, sukatin at makitang kulang.
Talaga? Oo. Oo. Pwedeng simulan ng presidente na tanungin yung kanyang pinsan, "Insan, speaker ka, eh."
Hmm.
Wala ka bang alam na alam mo ba yung nangyari? Ang daming insertion. Baka naman may maikukuwento ka sa'kin, insan.
Hmm.
Yun lang.
Meron ba, meron ba tayong pwedeng katayin dyan? No?
Oo, sino bang mga sino ba nag nagsingit diyan?
Kahit mga, mga sampu.
Oo.
Mga sampu man lang.
Oo. Tingin ko naman wala kang kinalaman diyan, pero baka naman alam mo, 'di ba? Hmm, o kaya, ah, Senate President Chiz, baka naman meron kang maikukuwento sa'min diyan tungkol sa insertions, 'di ba?
Hmm.
Yung mga gano'n man lang.
Imbis na ang banat mo sa media, may demolition job, may conspiracy, dinidiin sa'yo yung one percent, yung ninety-nine percent, tahimik.
Hmm.
Diba? So, mm, huwag naman ganon.
Mm.
Huwag naman ganon.
Mm.
No?
one percent, dinidiin siya.
Mm. Mm. Hindi yung ano raw oo nga, oo.
Kayo talaga mga media, hindi kayo naawa.
Oo.
<chuckles>
Well, binuksan na 'to ng presidente, wala ng bawian ito at kapag walang nangyari dito, ang mangyayari dito, eh, supot.
Wala na, wala na. Mm.
Pero hindi lang dahil ano.
Sana wag naman mangyari dyan yung kanyang uh, revamp na naging review.